Hello, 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 hello mga momshi. So dito naman tayo sa farm ni, ni Madam at dito tayo sa likod na kanyang um, bahay sa Hinaguan Nature Farm.
Hala. Mm-mm.
At ito ay uh, nagtata- magtatanim po tayo at sabay-sabay po tayong um, tingnan kung ano yung mga preparasyon dito sa kanyang pagtatanim ng mga gulay. Ayan, at nakikita nyo naman na may, ok- may talong dyan. Okra, yung, yung may tubo na ay okra po yan at nilagyan po nila ng fertilizer lahat.
Sila tunog.
At syempre mga mamshi, andyan na po si um, Kuya Bem. Ayan si Kuya Bem at si Brenda ay nag, nagsasalita habang uh, nagtatrabaho yung ating mga trabahador. Trabahador! <laughs> O, diba? So nakikita naman natin na sobrang busy talaga today's video po natin at uh, yung mga mga trabaha, trabahador ay nagtrabaho talaga sa uh, pagpreparasyon sa pagkural ng ating mga iba't ibang klaseng um, tawag dyan, gulay. Ayan. So yan naman ang ilagay po natin ay ano, um, <clears throat> kulorof po yan. Sobrang sobrang kulorof dito sa pinapatrabaho nating A-house. Diba alam naman natin pinalitan na po yung uh, bubong ng A-house ng kulorof. At yan po ay ginamit muna natin at gina- pinagamit muna ni Madam dyan sa kanyang um, uh, ginagawang um, gul- gulayan dyan. Kasi hindi, hindi pa tumutubo yung iba at ngayon ay inaano po nila. At si Kuya Bem ay galing po sa bakasyon, sa sa ano lang ni Donna at si Kuya Bem, pag, pagdating ni Kuya Bem ngayon ay agad-agad si Kuya Bem nagtrabaho at di ba nakikita naman natin na unti-unti nang um, tumutubo yung kanyang mga seeds dito sa uh, farm ni Madam. O, di ba? Kaya abangan! At ayan, ayan si Donna, oh. Ayan si Donna, galing po sila ni Kuya Bim sa Cebu at galing sila sa honeymoon nilang dalawang mag-asawa. At nag-enjoy naman daw sila. Kararating lang, lang din po nila. Kaya let's go and let's see sa iba mga ginagawa. Dahil sobrang init ngayon guys, uh, ito po yung ating um, mais. Um, baka bukas daw, sabi ni Madam Brenda, ay um, ipapagaling na po niya ito para magamit na niya yung bigas mais. O, di ba? So dito naman tayo ay um, pinainitan na po natin yung mga sinampay natin kahapon na um, sobrang lakas ng ulan. Pero ngayon ay laban pa rin, continue pa rin yung pagsasampay natin kahit hindi masyadong naarawan dito, pero okay na din, di ba? Mm. At habang nag-ano po tayo, nagbi-video po tayo dito sa init, andito naman si Simply Amore at si Amanda. Si Simply Amore ay nagluluto ng...
Hello.
Ano niluto mo?
Chicken sarsado.
Chicken sarcha, ah, sarcha, sarsyado.
Sarsyado.
Dito sa ating waiting area po siya nagluluto. O, di ba? Kasi ang views daw dito ay Napakaganda, fresh. Kasi nakita mo naman yung forest wine ta. Forest wine talaga. <laughs> Forest view talaga. Oo, di ba? Kaya, bye! Mm. Good luck! Simply Amore!
Thank you. Sana.
So, Facebook. <laughs> Tara! Dito naman tayo sa mga um, pinapagawa ng Brendas na lagyan ng uh, ceiling fan na malaki ang uh, waiting area po natin para yung mga bisita ay uh, mahanginan at hindi uh, papawisan.
Kasi ilagyan namin ng ano to dito. Ng um, electric fan or ceiling fan ba yan?
At ngayon guys, alam po natin na si Brenda ay galit na galit po dyan sa, sa uh, ceiling fan na yan kasi nagkamali.
Ng, yung ating um, waiting area.
Um, isang malaki at isang mala- maliit.
Mm.
Yung ginawa na ceiling fan na yan ay mas, mas, may mas maliit pa siyang binili niyan at galit na galit si Brenda kasi uh, mas mahangin pa daw yung labas kaya dyan sa ceiling fan, ceiling fan na yan.
Nilagyan dito ni Madam.
At yun po, ang pinagalitan ay si Ma'am si Jet. Abangan na lang po natin kung anong sinabi ni Brenda doon sa kanya kasi pinagalitan si Madam at na-high blood talaga si Madam kasi sayang daw yung pera na binili dyan.
Hmm.
Kung baga yun lang dapat na binili yung ano, yung uh, malaki kaysa ganyan, mas lugi daw kasi mas mahal yung isa, yung malaki-laki konti, yung sinabi po dyan.
Manila nagikuan.
At may isa pa na binili kasi mas maliit. Kaya mamaya guys, sobrang na high blood si Madam.
Temporary.
Kaya tingnan po natin anong sinasabi ni Madam.
Pira, dalawang piraso na ganyan, itim.
O, tagulwan tayo.
Yung isang ganyan,
May kagi sa Tagalog. Yung pinuntahan natin.
Oo.
eh testing mo yung ganyan doon kasi baka matakpan yung C C T V.
Naghanap kasi si Madam na ganyan kalaki din para doon sa uh, waiting sa waiting area niya
Okay lang yan, taas lang ng upuan.
Mahagip, mahagip, mahagip.
ilalagay para mahangin kasi maliit yan kanina eh.
Ay! Hmm.
<clears throat>
Maganda dito pag oh, pag tanghali, ah, mga
Oo.
Kukunin ko na isang phone niya.
Parang
oh, di ba? Oh.
Ala, ang
Oh, ang lakas.
oh, ang hangin nga, ang lakas.
hangin. Ang sarap. O, di ba?
Dito dapat yung doon, ganito.
Ganito.
Ito mukhang
Matutulog. So ayan mga mamsi, oh, ang ulam natin today's lunch. Ayan, may langaw pa. Naluto ni Simply Amore at saka yung bahaw. Ay, langaw. Mm. Kain. Kasi wala na wala na masabot si Madam. <laughs> Kasi ang binili ni ni Ma'am C G ay ito <laughs> parang kala, kasi laki daw ng dali <laughs> dali. Kaya damay-damay na lahat. <laughs> Mm.
Bigyan mo ako niyang kopya niya na.
Ha?
Bigyan mo akong kopya niya, no.
Oo.
Bibigyan natin ng magandang title. Ang title,
Julian!
Ano?
na high blood si Brenda.
Ay, mga ano ta?
Na-high blood.
Nila mo.
Mm-mm. Ayan guys, oh. So ayan mga mamsi, oh, bagong phone ni Amanda na binili ni Madam kahapon. Ayan. Inayos na po ni Mia Kalok ang kanyang Apple I D.
ay, okay yan.
Mm. Magpasalamat ka kay Madam sa, sa iPhone mo. Go.
Ah,
Maraming salamat daw po. Congratulations.
<laughs> So ngayon guys, so nag-thank you po siya kay Madam kasi may bago daw siyang cellphone na iPhone na pangal iPhone fifteen.
Congrats.
Kainan na mga mamshi. Ayan, yung luto ni Ivy or Simply Amore.
At kakain muna tayo, di ba? So lunch po tayo, sabay-sabay po tayong kumain dito sa hapagkainan, dito sa Hinaguan. At mamaya po ay bibili po ulit si Momshie G at si Mia Kaloka ng uh, selling fan kasi nagkamali nga daw si uh, Momshie G.
Yan ako. Hmm? Hindi ako eh, busog pa man eh. Busog pa man ko eh.
Nag, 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 nagpaliwanag naman si Momshie G kanina. Hindi ko na binidyo kasi nga um, ayaw ko namang mag-video-video na ganon, na may mga um, napagalitan.
Ayun.
Kaya <laughs> pasensya na guys. O, di ba? Sana um, manood pa kayo ng aking video and thank you so much for the for the support sa inyong lahat. Kaya kakain muna kami. Si Choyans naman, aalis po si Choyans ngayon kasi may uh, may ano yata sila sa school nila.
Thank you. Thank you, Amore, for
So bukas ay wala siyang pasok at magkita-kits po tayo sa kanya mga ka ka kaklase bukas dito sa Hinaguan Nature Farm. Mag-swimming daw sila dito. At sabi naman ni Brenda, sige go. Kaya let's go guys!
Acquaintance sila karon.
Bye, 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 bye! Kakain muna ako guys. Bye! At si Mia.
Oh, yung acquaintance siya eh. Alas tres ang call time, alas tres ang
Kasi gwapo daw yung si Anda. Sabi ni Anda, may gwapo daw. At dito naman tayo mga mamshi, o diba? So um, inutusan ko si si Amanda na mag-video siya dyan. At ayan po si Kuya Bim, nakatutok talaga sa gagawin nating um, uh, thirteen feet na pool at malapit talaga guys. At um, <laughs> syempre, paano na talaga yung ating um, pool na gagawin.
Dali daw.
Sobrang um, maganda talaga yan kasi dalawa talaga yung tatrabahuin at gagawin dyan. So, abang-abang na lang muna tayo mga mamshi ha, diba? So, ngayon, ang gagawin po natin ay mag-ano po tayo, um, titingin lang muna tayo kasama ko si Amanda. Si Amanda po yung nag- nagvi-video. Nahiya pa si Amanda. Kaya ako naman nahiya din ako kasi natawa ako sa mga sinasabi ni Amanda. Oh, diba? Diyan sa video na yan, niloko ko po siya na ibigay po yung isang phone niya kasi binigyan daw siya ni um, madam ng isang phone at nilo- niloloko ko lang ha, wag din seryosohin na sabi ko, ah, ibigay mo yung cellphone na isa kasi sabi na, niloko din siya ng isang trabahante dyan na ibigay na rin yung phone, yung naka-blue, siya po yung nagturo. <laughs> Tapos inano ko lang, ituro ko yung isa isang lalaki na yung crush daw niya. O, di ba? Ako pa, ako pa talaga ang tinuro mo, Amanda, walang yaka.
Ah, siya ah? Bigay, ah, cellphone ito, bigay mo, ganon. <laughs>
Oh, di. Klaro ah. Eh, atong video, atong ispatan.
Ispata, sige na, oh!
Dol. Hadlok mga mapita niya may nga. Doon mga suba. Ano? Doon, doon.
Ah.
Eh, M C ko isa yata kasi mo. Yab.
<laughs>